Isa ka bang negosyante o balak mong maging isa? Tandaan mo ito, ang paggising ng maaga at pagkakaroon ng tiyaga ay dalawang mahalagang susi sa tagumpay. Sa negosyo, bawal ang tamad. Hindi pwedeng peteks lang o puro plano pero walang aksyon. Ang mga matagumpay na negosyante, gising na habang ang iba'y natutulog pa. Ginagawa na nila ang plano nila sa araw, inaasikaso ang paninda, kinakausap ang customer. Bakit mahalaga ang paggising ng maaga? Dahil ito ang oras na walang abala, malinaw ang isip, at mas maraming oras para sa produktibong gawain. At ang tiyaga, ito ang nagbibigay sa iyo ng lakas para magpatuloy kahit mahirap, kahit pagod ka na, kahit minsan parang walang kita. Dahil ang tunay na tagumpay, hindi instant. Kailangan ng panahon, sipag, at tiyaga. Kaya kung gusto mong umasenso sa negosyo, gumising ng maaga, magtiyaga, at huwag tatamad-tamad. Dahil sa mundo ng negosyo, ang sipag at tiyaga, yan ang tunay na puhunan. Like, share, at mag-subscribe para sa mas maraming tips sa pagnenegosyo.